Mga ka-backyard, ito nga pala yung pagkain ng aking mga alagang manok. Chinapchap po na gulay, repolyo, at saka meron po tayo dito sapal ng niyog, kanin at saka darak. Ito po yung pagkain ng aking mga alagang manok ngayon. Bali, nasanay na po sila sa ganitong pagkain. Lalagyan lang po natin ng kunting molasses para sa ganon may lasa yung kanilang pagkain. Yung molasses po kasi ay mayaman po yan sa vitamins din kasi asukal yan, no? Yan. Lalagay lang po tayo ng kaunti. Yan, parang naglalagay lang tayo ng toppings ng ice cream o kaya pancake. Ayan, kulay itim lang na parang chocolate. Alright. Paki-follow naman dyan. At pagkatapos niyan, imikos-mikos na natin para sa ganon, mahalo yung mga pwedeng haluin. Lalagyan po po natin ng feeds. Yung feeds po na ihalo natin dito ay Enerton at saka Gallimax two. Yan, para sa ganon, meron ding lasa yung ating patuka sa ating mga alagang manok. Mikos-mikos na natin hanggang maghalo yung mga pinaghalo natin. Parang bang ulo mo, naghahalo na lahat. At ito na ang kinalabasan ng ating mikos-mikos kanina. Ayan. Maganda yung kulay dahil sa molasses na may pagka-green, dahil naman doon sa mga chinap-chap na gulay. Ito po ang papakain natin sa ating mga alagang manok. Ito po ang gustong kainin ng aking mga alaga manok, mga manok ngayon dahil nasanay na sila. Halimbawa na lang ito sa aking Shamo. Tingnan mo kung gaano sa kalakas kumain. Ayan. Akala mo wala nang bukas. Ngayon lang siya papakainin. Yan. O ano, nabulunan siya. Ayan. Ganyan guys yung gusto nilang kainin. Ito naman, pabo at saka I G Dumpo. Papakainin din natin to. Yan. Yung pabo na yan para sa December yan. Katayin natin. Alright. At ito naman yung tinola line natin. Ayan, excited na rin kumain yan. Ayan. So kung makikita nyo guys, mga kabakyard, no, nakatipid na tayo sa patuka. At same time, gusto pa nilang kainin yan. Malaki po yung tipid natin pag meron tayong mga resources na mga gulay. Yung gulay nga pala ginamit ko dito ay yung repolyo. Ito naman guys, yung mga malalaki kong mamanok. Shamo, Dumpo. Ayan, tingnan nyo guys yung pagkakain nila. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan. Ayan. Di ba gustong gusto nila? Ayan. Bali, nakatipid po ko dito sa feed consumption ko ng uh, more than sixty percent.
ng patuka na feeds. Kasi sa patuka nila nito ay halos forty percent lang yung feeds. O ayan, ubos na oh. Ayan, mabilis lang, forty percent lang yung feeds at sixty percent yung mga uh, raw materials na ginagamit natin dito. For more updates, huwag niyo pong kalimutan.